Guys, yan, meron ako dito ang shrimp. Yan, hipon. Binalatan ko na to guys. Lagyan natin, timpla natin ng oyster sauce. Lagyan din natin guys ng konting ketchup. Lagyan natin ng Knorr liquid seasoning. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin guys ng luya. Lagyan natin ng bawang. Mekos-mekos natin mga insan. Set aside lang natin ito guys at mamaya ko na ito lulutuin. Unahin muna natin to guys, itong ampalaya. Napigaan ko na to guys at nahugasan na rin. Tara, luto tayo. Gisa na tayo guys. Lagyan na natin guys itong ampalaya. Dito naman guys sa kabila ay magluto tayo ng barbecue na minarinate ko kanina. Yan. Lagyan natin guys ng Knorr cubes. Paminta. Try natin ito guys itong chicken. Lutuin na rin natin guys itong hipon. Ayan, nagpainit na ako dito guys ng mantika. Isa tayo guys ng bawang. Hindi na guys ako naglagay ng luya kasi may luya na tong hipon. Ayan. Lagyan na natin tong hipon. Dandahan natin ang haluin. Yan guys, luto na tong hipon at saka yung barbecue. Yan guys, lutuin na rin natin tong pork steak na minarinate ko kanina. Yan. Baliktarin natin guys tong pork. Yan. Dito na ako na guys niluto sa pinaglutuan ng chicken barbecue. Kasi wala na akong ibang kawali, ito lang yung kawali ko na. Yan. Ayan guys, meron pa akong lulutuin na radish cake. Alas na to guys. Ubusin ko na lang. Lutuin na natin guys. Yan guys, magpa-fried rice din ako. Ito guys ay Chinese sausage. Iniwa ko lang sa maliliit. Ayan.